David Licauco, may problema pala sa kanyang health condition.
Usap-usapan ngayon sa social media ang pag-amin sa publiko ng Kapuso hunk actor na si David Licauco tungkol sa kanyang health condition, at plano nga nitong magpa-opera pagkatapos ng kanyang bagong project na pinagbibidahan nila ni Barbie na Maging Sino Ka Man. Winakasan din nito ang mga sinasabi ng ilang mga fans na suplado umano ito. Nag-explain ang Kapuso hunk actor na si David Licauco kung bakit may mga pagkakataong inaakala ng ibang tao na suplado at isnabero siya sa tunay na buhay, paliwanag ng binata. Ang pagiging tahimik daw niya ay may kinalaman sa kanyang health condition, na tinatawag na sleep apnea. Sa mga hindi pa masyadong aware, ang sleep apnea ay isang sleep disorder, na tumitigil kung minsan ang paghinga ng taong meron nito habang siya ay natutulog. Sabi ng Kapuso hunk actor, plano na raw niyang magpa-opera dahil sa kanyang kondisyon, pagkatapos ng primetime series nila ni Barbie Forteza sa GMA7 na Maging Sino Ka Man.
Kwento ni David sa interview sa kanya ng 24 Oras, nitong nagdaang Biyernes na na-diagnose siya ng sleep apnea noong 16 years old pa lang siya. "Gusto ko nang magpa-opera after this show, so hopefully I find the time na magawa ko yun, kasi I think sleep is the best gift by God," pahayag ng binata na tinaguriang pambansang Ginoo. Dahil sa role niya sa GMA series na Maria Clara at Ibarra, kung saan sumikat ang tambalan nila ni Barbie Forteza. Kasunod nito, nabanggit nga niya na napagkakamalan daw siyang suplado ng ilang fans, ngunit ipinaliwanag ni David na may konektado ito sa kanyang kondisyon. "I tend to be, parang iniisip ng mga tao na mataray ako, suplado, but actually may napi-feel kasi ako sa umaga na bigat eh, so parang wala ka sa mood, so I had to work out," pahayag pa ng aktor. Nauna rito, ibinalita na rin ni David last June 2023 ang pagkakaroon ng sleep apnea, na siya ring nagiging dahilan ng pagiging late niya kung minsan sa taping ng kanyang mga projects. "My breathing stops for like mga 30 seconds straight, 24 time in an hour, so all throughout the night, hirap ako eh, so stressed ako, so paggising ko sa umaga, I'm stressed also," aniya. Anyway, puring-puri na naman ng mga manonood sina Barbie at David sa bago nilang serye na Maging Sino Ka Man, na TV remake ng blockbuster movie nina Sharon Cuneta at Robin Padilla. Ka-join din ang tambalang Barda sa nasabing programa sina Jean Garcia, Faith Da Silva, Rain Matienzo, Mikoy Morales, Juancho Trevino, Jeric Raval, E.R. Ejercito at Jean Saburit.